Welcome back sa ating Gintong Palad Channel, mga ka-farmers. Ito naman tayo sa ating bukid. Ayun na yung ating director, nagpagulong na siya sa ating area. Yan. Ganyan kami dito mga ka-farmers, nagtutulong-tulungan. Halos siya na lahat ang nagpagulong dito sa ating area. So kitang-kita niyo mga ka-farmers, no? Ito ang ating itong nadaanan ng pagulong, oh. Talagang yung yung damo na nasa labas na ay lublob sa putikan. Yun. So mag-ispat tayo ng ating pilapil. Yun ang ating director, oh. Sarap na, sarap siya sa pag upo-upo lang, ha. Paupo-upo lang siya sa kanyang pagulong. Yan. So mag-i-spot tayo ng ating mga pilapil. Yung mga kasama natin na mga farmers, maagang-maaga magdating. Yan. So ispatan natin yung doon area, yung naka uh, parallel na pilapil. Spot tayo yung kanyang palay. Ma parang mataas yung variety ng palay niya. Yan, oh. Labas na yung mga bunga. Yun. Swabing swabe, ah, yung driving. Yan. So dito tayo mag-spot. Yung mula dito hanggang papunta doon, i-spatan natin yan. Yan.